Guys, for today's video, gagawa tayo ng bento baon. Ayan, nag-prepare lang ako ng bread na crostini. Ayan, in-slice ko lang siya kasi hindi siya kasya. Then, nag-add lang ako ng banana para may fruits naman ang kanilang baonan. Ayan, pinil ko muna siya and then, in-slice ko siya ng maliliit per bites lang para mabilis nilang makain yung banana. Ayan, then, prepared ko na sa baunan niya. Then, ayan, para maganda naman yung presentation, char. <laughs> Then, ayan, yung kay kuya naman is crostini chocolate. Ayan, paborito niya yan. Ayan. Then, nag-add lang din ako ng bread pan kasi usually, dalawa talaga yung baon niya dahil malakas siya kumain. Ayan, inisa-isa ko lang sa kanyang baonan. And then, ayan, nag-add lang din ako ng fruits na banana. Ayan, dalawa yung nilagay ko sa kanyang baonan. Kaya malakas kumain si kuya. Kaya dalawa yung kanyang baon palagi. Then, nag-add lang din ako ng lansones para dalawa yung fruits nila. Ayan. Nauubos naman nila yung baon nila. Kaya <laughs> hindi ako nagwo-worry na hindi nila mauubos to kasi paborito nila. Ayan, tinakpan ko lang. Then, that's it. Tapos na. Yun lang. Thank you for watching. Susunod na aking bento baon serye. Yun lang. Thank you for watching. Bye!